Madara versus Hashirama. Ang lihim ng walang hanggang laban, buong kasaysayan at rebelasyon. Sa wakas, isiniwalat na ang buong kasaysayan ng Madara versus Hashirama, mula pagkabata, sa pagtatayo ng Konoha, hanggang sa huling sagupaan na nagbunga ng panibagong digmaan sa hinaharap. Alamin ang lahat ng lihim na itinago ng kasaysayan, bakit hindi pinatay ni Hashirama si Madara kahit may pagkakataon. Ano ang totoong dahilan ng kanilang digmaan? At bakit kahit akala ng mundo'y tapos na ang laban, ay nagsimula pa lang pala ang tunay na plano? Ito ang buong istorya, malalim, makasaysayan, at puno ng rebelasyon. Like kung fan ka ng Naruto. Comment kung sa tingin mo dapat bang pinatay si Madara. Subscribe para sa mas marami pang kwento ng Shinobi History. Tara, simulan natin ito, sa isang intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Bago pa man naitatag ang Konohagakure, may dalawang batang lalaki na nabuo ang pagkakaibigan sa gitna ng digmaan. Isa'y mula sa lahing Senju, at ang isa'y mula sa lahing Uchiha. Sila ay sina Hashirama at Madara. Sa isang panahon ng walang katapusang gyera, kung saan ang mga angkan ay nag-aaway para sa kapangyarihan at kontrata ng shinobi, nagtagpo ang landas ng dalawang batang nais lamang ng kapayapaan. Sa kanilang murang edad, ipinangako nila sa isa't isa ang isang mundo na wala ng bata ang kailangang mamatay sa gyera. Pero hindi nila alam na sila pala ang magiging dahilan ng pinakamalaking sagupaan sa kasaysayan ng shinobi. Pagkabata at simula ng paghihiwalay. Magkaibigan sa ilog. Magkalaban sa lahi. Habang tumatanda, napilitan silang sundin ang tadhana ng kanilang angkan. Si Hashirama, bilang leader ng Senju. At si Madara, ang pinakamalakas sa mga Uchiha. Paulit-ulit silang nag-cross ng landas sa digmaan, at paulit-ulit ding pinipigil ni Hashirama ang sarili. Ngunit para kay Madara, ang pagkamatay ng kanyang mga kapatid, lalo na si Izuna, ay nagpaliyab sa kanyang puso ng galit. Naniniwala siyang ang kapayapaan ay imposible hangga't mayroong hindi pagkakapantay-pantay. Pagbuo ng Konoha. Sa kabila ng alitan, nagkasundo rin sa wakas ang dalawang angkan. Itinayo nila ang Konoha bilang simbolo ng bagong simula. Ngunit kahit itinayo nila ito ng magkasama, unti-unting naramdaman ni Madara na siya ay naiiba, na hindi siya tunay na pinagtitiwalaan ng mga tao.
Nakita niya na mas sinusundan si Hashirama. At dito na nagsimulang mabuo ang pagdududa. Lihim na plano ni Madara. Hindi simpleng tampo ang dahilan ng pagtalikod ni Madara. Matagal na niyang pinag-aaralan ang kasaysayan ng Shinobi, at nalaman niya ang tungkol sa tablet ng Uchiha, na isiniwalat ang katotohanan tungkol sa kapayapaan sa pamamagitan ng Eternal Tsukuyomi. Nag-imbak siya ng kapangyarihan. Ninakaw ang mata ni Izuna. At nagplano ng panibagong daigdig, isang mundo kung saan ang kapayapaan ay sapilitan, at walang sinuman ang masasaktan ulit. Ang laban sa lambak ng wakas. Sa isang walang kapantay na labanan, muling nagharap ang dalawang dating magkaibigan, ngayon ay mortal na magkaaway. Madara, bakit ka lumilihis sa landas? Tanong ni Hashirama. Dahil alam kong hindi mo kayang gawin ang tunay na kailangan, sagot ni Madara. At iyan ang papatay sa lahat. Gumuho ang kalikasan sa tindi ng kanilang chakras. Umangat ang lupa, nabiyak ang langit. Ito ang lambak na saksi sa katapusan ng isang pagkakaibigan. Bakit hindi pinatay si Madara? Nang nahulog na si Madara, duguan at talunan, hawak ni Hashirama ang pagkakataon, isang kutsilyo sa lalamunan ng kanyang kaibigan. Pero ang hindi alam ng iba, umiiyak si Hashirama. Hindi siya basta-bastang ninja. Siya ay isang tao pa rin. At kahit ang mundo'y humihingi ng dugo, pinili niyang huwag patayin ang dating kaibigan. Ang totoo, hinayaan niya si Madara. Inilibing, pero hindi sinigurado. Ang huling pandaraya, hindi alam ni Hashirama na si Madara ay may itinanim ng plano bago pa man ang laban. Sa tulong ng cells ni Hashirama at ng Rinnegan na kanyang na-unlock kalaunan, nakatakda na ang pagbabalik niya. At ang tunay niyang plano, ang Mugen Tsukuyomi. Ang laban nila ay tila nagwakas sa lambak, pero ang digmaan ay nagsimula pa lang sa anino ng kasaysayan. Ang laban nina Hashirama at Madara ay hindi simpleng tunggalian ng lakas. Ito ay salamin ng dalawang pananaw sa kapayapaan. Isa'y naniniwala sa pagkakaisa sa kabila ng kahinaan. Ang isa'y naniniwala sa kontrol para sa kapayapaan. At sa pagitan nila, nandoon tayo, ang mga tagapagmana ng kasaysayan, na kailangang pumili kung aling landas ang ating tatahakin. Ito ang tunay na kasaysayan ng Madara at Hashirama. Isang kwento ng pagkakaibigan, pagkakanulo, at ng kapayapaang hindi kailanman naging madali.